Ang oregano, matindi sa sip, sa ubo ito. Kukuha tayo dito. Kasi gamot to sa ubo. Nihika man si Inso. At saka ito gamot sa diabetes. Ayan. Gamot sa diabetes. Ayan na. Umakyat sa taas. Ah. Dito to sa aming labas. Ang daming puno. Hmm. Ayan. Naghahanap ako ng ito ay gamot sa diabetes at gamot sa ubo. Gamot sa ubo.
Namatay ito.
Bakit? Bakit namatayan?
Kung ano? Parang kumaintindihan, parang ano, ano?
Hmm. Sa labas ng bahay.
Kaya nilagay ko yan dyan eh.
Hindi ito kinakandado, mak makawat man ito. Mga kawatan, kadagan ng makawatan mo agi dire. Na. Daghan ra bagong kawatan na mo agi dire na kuhaon ko na.
Kulang yan sa
Na. Hilak jud ka pag kanay nawala. Ganda ng halaman. Ba? Galing mag-alaga. Ito, ito. Sa labas ng bahay. Hmm. Papasok na tayo. Pasok na ako guys. Kumuha lang ako ng gamot sa diabetes.